Paalala, mag-impake ka muna, kalbo, bago ka tumawag. Ano, magkano yan?
Sandaan na pang bayad ng ilaw dyan.
Sala ko, konsensya ko pa pag natalo.
Ba't mananalo ka?
Di ba pag naka-uniform, malas yan?
Naka-uniform pa kayo.
Sige, eto sa inyo. Baka mamaya di makataon.
<laughs> Play lang, play lang.
Mo lang yan.
Conley! Ah, nice play! Bang! Uy! Kita mo yan! Kita mo yan! Saan pupunta? Ah, pupunta. Alam ko na kung saan pupunta yan.
Pupunta, Idol Mac?
Magbabalot na yan. Pupunta na ng Boracay. <laughs> So, ayun mga idol, good morning! Ayan na, game seven na, boy! <laughs> Si Pogi kaya gising na. <laughs> Mamaya hindi lumaban bigla ito eh. Kung kailan maganda na eh, game seven. Ah, uh, ano ito? Nakasulat na naman na to. Paalala, mag-impake ka muna, kalbo, bago ka tumawag. Mag-impake ha. <laughs> Tingnan natin kung sino mag-iimpake sa atin ngayon. <laughs> Pogi! Pogi! Pre! Ba, nandito ba? Wala ata. Ayun. Ano, ang tagal mo ba?
Ba, tagal mo ah. Ano, nakapag-impake ka na?
Ba, impake ha. Tingnan natin kung sino mag... Ikaw, nakapag- nakapag-impake ka na.
Ba't ako mag-i-impake? Home port namin.
Ba, kahit, kahit na nga ba home court nyo eh. Ayun nga masakit eh.
Ayos ko ah.
Ba, mamaya sa home court nyo durugin ha.
Ba, sa home port ah. Doon namin kayo tatambakan.
Ba, ba. Tingnan natin kung sino tambakon.
<laughs> Ano, magkano?
<laughs> Kung ikaw ang magkano.
O, akin na.
Ba, ano nga kinaba? Ako, ikaw na nagkapit nung game six eh. Ako ang magkakapit ngayon. Mahirap na, boy. Ah, delikad, sana.
O, sige na. Sayang, ano to, ano, kumusta pa to?
Ba, mag-empake ha.
Wala ako.
Tingnan natin kung sino ang mag-empake sa atin. Ano? Ano, magkano yan?
Sandaan na pang bayad ng ilaw dyan.
<laughs> Wala ko, konsensya ko pa pag natalo.
Ba't, ba't mananalo ka?
<laughs> Ba, ayos ka, mananalo ha.
Ba?
Tingnan natin.
O, yan, o.
Magkano to? Lima?
Siko natira.
Todo na to, todo na to.
Oo, ba?
<laughs>
Panalo na kami sa comfort namin eh.
Ikay, maganda ka na magpaypay ha. Para sanay ka na pag wala kayo na kuryente. <laughs> Diyan ka muna. Ay.
Ba't saan pupunta? Mag-iimpake ka na?
Ba, mag-iempake ha. Tingnan natin mamaya kung sino mag-iempake. Maangas ka.
Tampa ka na mamaya.
Oo.
One hour later.
Kaya lagay dito.
Ba, ang ingay nun. Ang ingay nun.
Lalaban na.
Tama.
Ano kuya? Anong lagay?
Ayan, dumating ang anino.
Wala magagawa yan!
Eh, uh, oo nga no.
Pito ang lamang.
Ito ay si Kalbo.
Babat nandyan yung anino mo?
O, pupusta ka pa daw.
Oh, pupusta ka, pre.
O.
Ba, ayos to, maangas din to. Pagkakadating ina, magkano? Sige.
Ba, dalawang libo.
Ilan ba lamang nyo?
Sana mo akong lalaban pa. Tamba kayo.
Pre, ano, lalaban ka pa ba? Tambak na eh.
Ba't ilan ba lamang?
Bapito.
Pito.
Mapipito lang yun. Sige, ana.
Ah, dalawang libo.
Oh, dalawang libo.
Oh, yun. Oh.
Bali, seven thousand. Limang libo sa'yo, dalawang libo sa'yo.
Oh.
Ayos na.
Bakit nga ayos na?
Magbalot-balot na kayo. <laughs>
Ah!
Saan nyo na yan? <laughs> Naka-uniform pa kayo, ha?
Hmm, ayun, wala.
Oo nga, naka-uniform pa, oh. <laughs>
Meron naman.
Pre, di ba pag naka-uniform, malas yan?
Naka-uniform pa kayo.
Maangas kayo ha. Mamaya malalaman. Ant-Man, bawi.
Wala nang magagawa yan si Atman mo. <laughs> Ano, di ba kapasok?
Yeah.
Wala.
Yari.
Wala.
Ah, ano yun?
Kapos, kapos.
Wala na magawa.
Ah, ah.
Wala na sa tutok yung tira. Open na open, o, mo.
Ano, tingnan mo.
Man to man, ha. Kakainin ka lang yan ni Joker. Ulit ko. <laughs>
Ano? Ah, ah.
Ano? Ano? Laban lang.
Ah, ano? Diskarte, ayan, o.
Diskarte ha.
Murray.
Oh, ano yun?
Mhm.
Ayun yung pinanalo mo.
Mhm.
Joker pa rin.
Ah, ah, ah. Pagkanted pa.
Hindi yata makataon yung isa.
Wow.
Ah, ang lalakas ng asar na.
Huwag na kayo kasi mag-uniform kasi matatalo lang kayo.
Ay, balik mo kay Joker.
Makakita lang ng magandang opinion eh.
Tag...
Nice!
Oh, huli pa.
Agaw.
Dakdak mo!
Ba nung dakdak
Dakdak ka.
Dakdak mo!
ka?
Dak!
Wala! Wala kayo, boss!
Ah, ah.
Ayan na, ayan na.
Ay, tatlo! Whoop! <laughs>
Ah, ah.
Basic na basic lang ba, pre? Parang ano, tune-up game lang ah.
Ah, ah.
Magpakasaya kayo.
Ah.
Ang aga pa na.
Wala!
Oo. Uh, first half pa lang niya, huwag kayo masyado masaya. quinse lang eh.
Hindi pa inaapon si Joker niya.
Yan.
<laughs>
Sige, eto sa inyo. Oh, ah. Baka mamaya di makataon.
Twenty minutes later.
Umpisa na kaya. Ah, ah, nagsisigawan na naman yung dalawa doon.
Oh, saan yung ano mo? Yung ano mo?
Ay, patay tayo dito.
Dison na!
Ano?
Saan na nagpunta?
Ba umuwi? Bakit?
Nag-ayos ka na, no?
Ba? Ang lalakas ng asara ba? Ba't ilan na lamang? Ah, ah, ba't naging eighteen bigla? Saan? Ah, ah.
Ano?
Ayos na to, ayos na to, pre.
Malapit ka na bumiyahe.
Oh, lapit bumiyahe.
Five minutes later.
<laughs> Bawi, oy.
Yung bawi. <laughs>
Kayo mataranta.
Wala! Ay, wala! <laughs>
Wala na naman.
Dire-diretso na yan!
Boy, binabalas ka ata. Wala yung kanino mo. <laughs>
Dire-diretso na yan!
Eh, taasan mo lang.
Tasa, di mo kaya yan.
Hindi kaya. Ano?
Sige.
Ano?
Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Walang foul.
Dakdak mo! Dakdak mo! Ano? <laughs>
Foul. Kitang-kitang foul eh.
Apat na lang! Apat na lang! Kuya, apat na lang! Apat na lang!
Kitang-kitang foul eh.
Anong foul?
Oo, foul na foul eh.
Hirap na hirap na mamasok, hirap na hirap.
Sabi.
Tapos malas pa sa labas, oh. <laughs> Ay, nako. Ayan ang mga nakakatakot na party, yung mga ganyan. Nakakambak! Sabay foul counted! No, sayang! Sayang! Sayang!
Kinakalabaw na, kinakalabaw.
Sa atin, ang bilis ng foul ba?
Ba, ayos ah.
Oo, no.
Kitang-kita namang tinaasan lang eh.
Oh, ito forty.
Ba't forty?
Punta ka barangay. <laughs> Samahan mo, samahan mo.
Ano, Murray, magpakitang gilas ka naman.
Ayun, still! Still! Dakdak muna! Dakdak muna! <laughs> Ano? Wala magawa kay Anman, boy. <laughs> Kuya, dalawa na lang. Dalawa na lang. <laughs> Ayan na. Wala na ginugupit tayo. Yari kayo. <laughs> Dalawa na lang. <laughs>
Ah, paulin mo pa yan, ha?
Gracias.
Ayan. Sige, tapatan mo lang yan.
Ant-Man.
Sige na.
Ay,
Sige, sagana lang sa dribble.
Naglaro na.
pinasayaw!
Naglaro na.
Pinasayaw! Bang!
Na
Bang!
Naglaro na.
Isa na lang.
Sana lang.
Isa na lang. Kinakaba ka na, boy. Ikaw, kinakaba ka na.
Amin niya. Amin niya.
Bigyan mo tubig, bigyan mo tubig, kuya.
Yun.
Buhos mo, buhos mo. Buhos mo.
Maligo ka, baka nakikita kayo.
Alam niya naman niya si Goberto Foul. May kasama pang foul.
Swerte na, kahit ginagano na lang yung bola.
Kaya, oo. Swerte ba?
Alamang na alamang. Wala. Ay, nice! Nice, nice, nice! Ano? Ang ganda ng pasa. Sige.
Hindi na rin na niya. Hindi na na.
Tatlo na.
Ito sa inyo.
Ano? Kulang pa isa.
Ant-Man. Nice. Nice pass.
Wala yan.
Ha?
Oh, wala.
Oy,
Ano ba?
Foul!
traveling!
Ano ka na yan?
Foul! Basket!
Traveling.
Basket!
Traveling yun.
<laughs> Paano kaya naging traveling yan?
Paano magiging traveling yan?
Wala yung bola pag-ikot.
Doon ka sa barangay.
Yeah, okay lang kahit naka-all. Hanggang all na lang yan.
Ba, ano, wala nang gagawin yan.
Ayan o. Nice pass. Okay, play lang, play lang.
Patan mo lang yan.
Tapatan mo lang yan. Sige, hindi makaka...
Conley. Ah, nice fake! Bang! Three point! <laughs> Uy! Kita mo yan! Kita mo yan! <laughs> Ano?
Bawian mo.
Pambawi mo ha? Nasaan yan? Nasaan yung pambawi?
Ayan, si Joker.
Ayan! Patingin! No! <laughs>
Joker daw. Joker!
Joker! Nasaan na yung Joker? Tulog! <laughs> Ayan na.
Defense, defense!
Ayan na, oh.
Nice pass! Sinipa mo pa! Foul!
Ang laki niya.
<laughs> Pinapaul na. <laughs> Gawin mo ng lima. Gawin mo ng lima. Ayan na, lima na, lima na. <laughs> Lima na. Lima na. Sakit na na ulo ni Cute. Ang sakit na na ulo.
Wala, four thousand.
<laughs> Wala si Goberto. Binalabag na lang yan, ha. Oh. Ang shooting. <laughs> Lamang pa tayo ng tatlo. Lamang pa.
Sige. Partida na yan.
Ikot lang ang bola.
Lamang kayong tatlo.
Oo, partida na yan.
Partida. Dadagdagan pa yan. Hindi lang basta tatlo yan. Oh, ano? Ano? <laughs> Ano naman ito, ha? Oh, parang jelly juice ko tumira eh. <laughs> Defense.
Ano mo rin, magpasiklab pa naman na ba?
Defense.
Oo.
Four minutes na lang.
Ah, malapit na.
Malapit na malaman kung sino iiyak. <laughs> Yeah, depensa lang.
Karte.
Wala na yan.
Ano diskarte?
Ano diskarte?
Ha?
Taas. Nice! Bingi!
Repaw!
Bingi!
Ah!
<laughs>
Didikitan.
Magsisimula na yan!
Ayan na, pinasayaw na!
Magsisimula na yan! Wala.
Ano?
Pa.
Ano? <laughs>
Ano yun? Na-steal pa! Ano yun?
Ano? Ang ganda niyan!
Ah!
Wala!
Edwards!
No!
<laughs> Sampu na! Ano?
Kailangan ko pa ba kayong bigyan ng tissue?
<laughs> Lampu na! Ang ganda ng ginawa mo, Edwards! <laughs> Ay, nagbalot na ba kayo?
Ano?
Ah, nagbalot na kayo? <laughs>
Umiiyak na.
Umiiyak na, tama na muna.
Umiiyak na sa talo.
<laughs> Ah,
Haba-haba pa na oras.
Ay!
mahaba pa daw.
Ang hirap lang habulin nyo.
Oo.
Oh, dikitan mo!
Puntos, isang puntos lang.
Lima yan, lima lang yan.
Pampatahimik. Pampatahimik.
Ay, padikitan. Lima na lang eh.
Isang puntos lang, pampatahimik.
Ayos na yan.
Conley, ikaw ang inaasahan ko dyan. Bang! Bang!
Oh. Pampatahimik! Ooh, ooh.
Shoot!
Ano shoot-shoot na sinasabi nito?
Ano?
Nasaan na?
Ano?
Wala na! Wala na! Wala na! Ay!
Ano?
Ano? Ang lulungkot!
Ano lungkot?
Kamita mo. Oh, sino may sabi malas to?
Nakita mo.
Ah.
Ano?
Sino may sabi malas yung ganito uniform? Eto! Ay, manino! Ano? Nakakainis! Ano? Ano?
Ano, Anino? Nasaan?
Nasaan?
Malas ba to?
Malas ba yung uniform na ganyan?
Malas ba yan? Oh, eto na.
Ah!
Pagbibigyan namin kayo.
Ano? Ang lulungkot!
Ano lungkot?
Ang lulungkot! Ay, ano sinasabi ko sa inyo eh. Naging trito lang yan, sasaya nyo na eh. <laughs> Ano, may masasagot ba kayo?
Dumukot na.
Tara, pre. Tara na, pre.
Dumukot na.
Tara, tara.
Ano?
Yan.
Asarin lang tayo dyan.
Ano?
Tara, pre.
Tatapusin pa ba yan? Eh, tapos na.
Tara, pre. Asarin lang tayo dyan. Tara.
Ba?
Ano?
Ano, asa rin?
Saan pupunta?
Ay.
Ah, pupunta. Alam ko na kung saan pupunta yan.
Saan pupunta idol Mac?
Magbabalot na yan. Pupunta na ng Boracay. <laughs> Bye-bye! Bye-bye!
Okay.
Ano, ano ulam?
Ano ulam niyo ngayon?
Walang ulam. Bye-bye! Ay, salamat!
Tago, tago.
Ba, anong balato? Ayos ka! Ba, wala balato ano? Ba?